Na hindi kayang ipahayag ng bibig. Mararanasan po natin ito, mga kaibigan. Amazing. Mararanasan na talaga natin yung joy. Yung sinabi sa Galatians chapter 5 verse 22 na gift of fruits of the Holy Spirit. Yung peace, love, joy, long-suffering, self-control. Hindi natin magagawa sa sarili natin yan. Yung joy, hindi natin yan mararanasan ng gagawin natin sa sarili para magkaroon tayo ng joy. Hindi po. Mula po talaga yan sa Panginoon. Regalo po yan, mga kaibigan. Kaya nga nung binasa ko ito, na-amaze ako na sinabing nag-uumapaw ang inyong kagalakan na hindi kayang ipahayag ng bibig. Nung naranasan ito, may testimony po, naranasan ko na hindi ko talaga alam na yun na pala yun ang part na pala yun sa Panginoon na sabi ko, para akong nasa alapaap. Ang saya-saya ng puso ko. Kasi after talaga nung mga kabagaban ko, yung hindi ako makatulog, hindi makakain dahil sa kasalanan na nagawa ko. And then nung nag-confess ako, nung yun na nga, nakilala ko na si Jesus, masabi kong nakilala ko na na siya yung na-encounter ko dahil nga nabasa ko yung gospel na about sa crucify the cross, ano? Kung bakit siya napako sa cross dahil sa aking kasalanan. At nagsisisi ako na hindi lang yung ordinaryong pagsisisi, kundi talagang sising-sisi, umiiyak sa mga kasalanang ginawa ko. Mula noon, nakaramdam talaga ako ng nag-uumapaw. Kagaya sa sinabi dito, nag-uumapaw ang inyong kagalakan na hindi kayang ipahayag ng bibig. Sabi ko, parang nasa cloud nine ako. Sobrang saya. Hindi ko maano, yung saya na yun ay dalang-dala ko kahit sa trabaho ko po, na hindi ko po naranasan nung nagtatrabaho ako noon na puno ng problema, maraming mga pagsubok, dahil sa mga kasalanan nga, no, ganun talaga yung tao. Siguro sa akin, nung puro pa ako puno ng sa kasalanan at kahalayan, puro mga hindi maganda ang mga naranasan ko, lalo na po sa trabaho, puro stress. Pero nung dahan-dahan na na-encounter ko na ang Panginoon, may something na talaga na naranasan ako. Kahit sa trabaho, sabi ko, hindi ko ito naranasan noon.
Puro talaga yung habang nagtatrabaho ako, no, yung kamay ko ang gumagawa, nakatayo lang ako, ang isipan ko talaga puro sa Panginoon, na sobrang amazed ako na yung puso ko po talaga ang saya. Kaya hindi ko naramdaman yung pagod sa trabaho. Amazing talaga ang Panginoon. Ito po ay true story in my life. Kaya totoo talaga ito, no, na nababasa natin mismo at mapapatotoo natin dahil nararanasan po. At mararanasan nyo rin po ito dahil nakasaad po dito. Ito po, hindi ko pa ito nabasa sa totoo lang. Na, pero masabi kong naranasan ko na. Sobrang joy. At yung joy na yan, na ngayon may pagsubok din, pero itong sa puso ko, hindi mawawala yung joy. Lagi ko pa rin dala-dala na kahit na may mga pagsubok na minsan, na parang nag-aano yung problema, lalo na talaga pag naranasan mo yung problem na another trials in your life. Na minsan masasabi na, bakit ito naranasan ko? Bakit nasa Panginoon na ako pero bakit naranasan ko na naman ito uli? Ngayon, nababasa natin dito na ang pagsubok ay para sa ano, yung sabi dito, dapat maranasan para masubukan kung talagang tunay ang pananampalataya ninyo. So yung mga karanasan ko, kahit na may pananampalataya na ako sa Panginoon, na na-question ko rin na bakit ko to naranasan, Lord? Para namang nakakahiyang magsasalita sa inyong mga salita. Walang maniniwala sa akin ng mga tao dahil nakikita nila mismo kung paano ako niloko ng tao. Pero ngayon, nung nalaman ko na na kaya pala maranasan din natin ang mga bagay-bagay para sinusubukan kung gaano katapat ang ating pananampalataya sa Panginoon. Dito, sabi dito mga kaibigan, dahil dito dapat kayong magalak sa kabila ng iba't ibang pagsubok dahil ang mga pagsubok na ito'y panandalian lang. <clears throat> At dapat ninyong maranasan. So dapat maranasan pala kahit na mayroon na tayong pananampalataya sa Diyos.
Para masubukan kung talagang tunay ang pananampalataya ninyo. Amen. Kaya ang Diyos lang din nakakaalam kung nakapasa na ako sa pagsubok na ito. Pero alam niyo po mga kaibigan, ang dami ko pong pagsubok. Hindi lang po sa yung bang tunay na mga, yung sa kapwa-tao, kundi sa sarili ko rin po. Mental, ang para sa akin, ang mahirap na pagsubok itong pong sa mind, sa mental, dahil hindi ko kayang i-confide sa tao eh. Puro lang talaga sa Panginoon. Yung faith ko lang talaga na sabi ko, Lord, hindi kayang tulungan ng tao itong problema ko, lalo na po sa mind, no? Kaya sa Panginoon lang talaga ako. Ikaw lang talaga, Lord, ang makatulong sa akin ito. Always, kaya nga paborito ko po ang kanta ng itong Be With You. Ito nga yung background ko to. Kasi yung lyrics niya ay talagang relate po sa akin. I confide in you through all my darkest moment. At not only the darkness moment, kundi the darkest moment, kundi kahit yung light sa Panginoon lang talaga. Lalo na talaga yung mind problem, mental problem. Kasi kung sa tao mo yan i-confine at hindi nila nauunawaan yung mga nararanasan mo spiritually at sila ay blind pa sa spiritual na bagay, talagang masasabi nilang nasisiraan ito ng ulo. Pero ikaw, kung ikaw ay spiritual person na alam mo, meron kang communication sa Panginoon, God talk to you in different ways, ikaw lang, sa Diyos ka lang talaga mag-depend. Eh, kasi ganun po ang nangyari sa akin eh. Hindi ko, kahit sa sarili ko po asawa, kasi hindi po niya maunawaan talaga. Minsan nga yung testimony ko, sasabihin lang niya na, nakakainggit naman yung testimony mo, bakit hindi ko nararanasan yan? Ngayon, kung sasabihin mo yan sa mga tao, hindi yan sila maniniwala kasi hindi din nila nararanasan. Sabi ko, nauunawaan ko, alam ko naman yan eh. Kaya nga nung una pa lang na hindi ko alam ang about sa Bible, sa salita ng Diyos, wala akong taong mga pinagsabihan kahit yung mga inaakala kong kaibigan kong totoo. Dahil alam ko na pagtatawanan talaga nila ako. Yung palang pagsabi ko na merong milagrong nangyari sa buhay ko, wala na, nagkalabitan na po sila. Yung pala nag-secret na, nagngingitian na sila. Kaya buti na lang at hindi ko rin nasabi sa kanila. At yun nga, sinasabi ko naman publicly to prove that hindi totoo yung nasisiraan ng ulo ang tao, kundi meron talagang miracle na mangyayari sa atin or impossible thing na hindi Na hindi natin akalain na mangyayari po sa buhay natin. Na pag ang tao ay natural person, natural man, ay hindi po nila paniniwalaan. Dahil gusto nila na mangyayari din sa kanila bago sila maniniwala. Gusto nila to see is to believe. Pero pag tayo po ay may faith po sa Panginoon, kahit hindi po natin nakikita, ay naniniwala na po tayo. Kaya meron po tayong sampalataya sa Panginoon kahit hindi po natin siya nakikita. At yun nga, may test talaga, test, not temptation, not ang sa Panginoon kasi test, yung gaya ng sinabi ko, pagsubok. Hindi po nanunukso ang Panginoon, no? Iba po yung panunukso na tempt ka kaysa pagsubok. Kaya sabi nila na ano ka sa bisyo, nalulong ka sa bisyo. Yan ay pagsubok. Hindi po pagsubok yan, kundi natukso. Natukso ka sa kaaway ng Diyos. Ay, iba po ang pagsubok. Kaya nga kailangan natin makatanggap din ng long-suffering na gift of fruits of the Holy Spirit. Kaya nga ang declaration ko sa unawaan ko po, itong gift of fruits of the Holy Spirit ay package po na matatanggap po natin yan. 9 ang klase ng ano niyan sa pagkakaalam ko po, no? Basahin ko po kung ano po yung klase ng gift of fruits. Sa Galatians po natin mababasa. Galatians chapter 5 verse 22. Ito po sabi, ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng banal na espiritu. May pag-ibig, kagalakan, itong joy, no? Kapayapaan, pagtitiis. Itong pagtitiis, mga kaibigan, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Ito po yung gift of fruits of the Holy Spirit na matatanggap po natin. Whole package po yan, hindi po yan yung paisa-isa na kagaya po sa gift of the Holy Spirit, yon pong nasa 1 Corinthians chapter 12. So ito po, hindi po ito magkahiwalay. Once na binigyan ka na ng gift of fruits na joy, makasama na yung peace kasi hindi ka magkaroon ng joy kung walang peace of mind. Hindi ka rin magkaroon ng pag-ibig kung wala kang peace and joy in your heart, no?
Kaya package po ito, mga kaibigan, at itong pagtitiis, long suffering, binigay din po sa atin yan para itong mga pagsubok na ating maranasan na ayon dito po sa sulat ni Pedro, matitiis natin yung mga pagsubok. Kaya kasi tao lang tayo, di ba? May mga pagsubok. Minsan matanong talaga natin ang Panginoon. Si David nga nagtatanong sa Panginoon eh. Kaya kahit ako nagtatanong din, bakit ganun, Lord? Parang napapahiya ako sa mga tao na I have faith in you and I talk about you. Then naranasan ko ang pagsubok na ito na parang gusto ko nang gumive up. Pero hindi pwedeng gumive up kasi alam na alam natin pag gumive up tayo, mas lalo po tayong malulugmok sa ano. At yung magkaroon po tayo ng takot din na pababayaan tayo ng Panginoon pag oras na manghihina at parang ayaw na natin. May mga ganun po. Kaya yung takot na pabayaan tayo ng Panginoon ay kailangan masigasig ang pag-continue in our trials. Continue po yun. Kaya nga yung faith is a gift din po yan. Kasama din po yan yung faith. Pananampalataya natin. Dahil wala din po tayong lakas na manampalataya on our own. Gift din po yan. Para sa akin po. Dahil isa po talaga akong weak, kaya nga nung before ko nakilala ang Panginoon, na masabi kong nakilala ko ang Panginoon ay puno ako sa mga temptation at madali akong matukso dahil mahina po ako. Yung faith na sinasabi ko noon, nagsisimba, nag-ano, ay hindi po tapat or strong faith. Kasi madaling matempt, di ba? Halimbawa, magsimba, ano, ganun. Pagtapos ng simba, punta sa another world. Inuman, lakantahan, tawanan, no? So, yun po yun ang mga ginagawa ko noon. And then, yung mga ibang bisyo pa. Pagsusugal, at iba-iba pa. At walang satisfaction sa buhay. Laging parang kulang, parang hungkag palagi na sa oras ng kasayahan, masaya. Pero pagkatapos nun, bakit inside in my heart ay kulang na kulang talaga, parang may hinahanap. Kaya, yun pala. Dahil tinatawag na pala ako. At para maano talaga yung tawag ng Panginoon, binigyan niya ako ng isang problema. Pagsubok talaga, no? Na Na mahulog sa isang temptation na hindi kalugod-lugod sa kanyang paningin. At kung tunay po tayong anak din ng Diyos na talagang naligaw tayo, no, kagaya ng tupang naligaw, magkaroon po talaga tayo din ng konsensya na hindi mo naman gawain talaga at nagawa mo, magkakaroon ka ng konsensya. At dahil doon sa konsensya na yon, doon hindi ka na makatulog, hindi ka na makakain. Kasi inside in you is looking for for free, no? Inside. At I'm free, totally free because of Jesus Christ. He set me free. Yan po yun, mga kaibigan. At ang ganda talaga dito sa talata na ito na sinasabi, yung pagsubok na kailangan natin maranasan ang pagsubok. Kaya don't be discouraged pag tayo po ay nakaranas ng pagsubok. Huwag po tayong ma-discourage. Continue. Have faith in God, in the Lord Jesus Christ, no? Dahil siya lang po talaga in our faith through Jesus Christ, we can overcome. Ma-overcome po natin ang mga pagsubok, mga kaibigan. Sa another religion, halimbawa sa Buddhist, sa kanila din po may mga pagsubok. It's a part of life, sabi ni noon nabasa ko. Hindi nawawala sa isang tao. Ganun pala yun. Kaya pinagbabasihan ko na sa buhay ng tao, kung ayon sa kanila, mararanasan natin ang mga pagsubok, kahit pamayaman ka, may mga pagsubok. Kaya naisip ko lang din, kung sa kanila ay may pagsubok, yung lakas. Kaya pala, naisip ko, kaya pala, mostly sa mga non-Christian na yung wala po silang faith ba sa ating Panginoon, di ba? Yun bang nag-suicide sila? Mas marami po sa non-Christian yung nag-suicide dahil yung pag may problema sila, hindi nila makayanan. Parang nag-run away sila. Pero tayo na meron tayong faith sa Panginoon na tutulungan tayo, yun po yung isa sa nagpapalakas sa atin na kahit anong problema, ma-overcome natin dahil meron tayong gabay mula po sa ating Panginoon na ating pinagkatiwalaan sa lahat. Yan lang po ang ano doon. Kaya masasabi ko rin din sa atin din, kahit Christian ay meron din ganong nangyayari, di ba? Na hindi nila nakayanan ay nag-run away sila sa pamagitan ng pag-ano sa sarili nila, no?
Kulang yung faith nila sa Panginoon na imbis na maging matatag sila dahil trials lang, ay hindi nila kinonfide sa Panginoon, kundi sa sinasarili. Kaya kung meron po kayong mga pagsubok na hindi nyo po, parang hindi na po kaya, makakayanan nyo po yan. Go to the Lord. Sabi nga niya, come to me, di ba? All the heavy burdens. Kasi sa kanya ay light ang ano. Sa kanya lang, mga kaibigan eh. Kaya nga kailangan talaga natin matututo dito sa salita ng Diyos. At para makilala natin siya kung ano yung mga sinasabi niya. Kahit gaano pa kabigat ang ating problema, ma-overcome po natin yan. Kaya nga, hindi lang naman sa yung ibang mga taong nakakilala kay Jesus Christ ay hindi lang po sa kasalanan. May mga iba problema po, halimbawa sa sakit, na naginaling sila, na naniniwala sila sa si Jesus Christ ang nagpagaling nun. But Jesus Christ come into this world for the sinners po talaga. Ayon po sa salita ng Diyos. Pero He is the healer also. He can heal us everything kung ano man po ang naramdaman natin. Kung magtapat lang talaga ang pananampalataya sa Kanya, para sa akin po, naniwala ako na gagaling ang isang tao kahit ano pa yung sakit niya. Kasi mayroong mga tao, di ba, hindi sila nag-confide kasi sa Panginoon. Kahit marami pa silang pera, yung pera nila ay hindi po na kakatulong. Kaya di ba yung iba nag-stay sa hospital forever, yun, marami silang pera. Pero sa akin, sa naunawaan ko po, kung sana i-recognize lang nila ang Panginoon, talagang gagaling sila. Yan po ang palagi ko pong inaano sa mga tao na go to the Lord. Hingi niyo po, i-surrender niyo po ang buhay ninyo. I-ano niyo po yung let God na siya ang mag-ano sa lahat, mag-control. Kasi hindi lang po sa taong nagkasala ay ganun ang Panginoon. Kahit na sa ano pong mga problema, pagsubok na ibinigay sa atin, go to the Lord and confide everything to Him. At talagang anuhin, marami dito sa Bible, di ba, kung paano niya ginaling yung mga tao. Yung babae na 12 years niya